Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Ramdam niyo pa ba ang inyong sahod ngayong Payday Friday? Ang ilan kasi sa ating mga ka-A to Z, halos hindi na raw maaninagan ang sinusweldo dahil diretso ito sa gastusin at bayarin. Kaya naman lumalakas muli ang panawagan ng wage increase, bagay na agad namang inalmahan ng ilang negosyante. Alamin kung bakit sa Balitang A to Z ni Kim Salinas.
Talaga din po ang balak ko talaga. Kasi wala, ramdam na talagang hirap. Sobra.
Payday Friday ngayon, pero para sa minimum wage earner na si Marian, tila hangin na lang ang sweldo na natatanggap dahil sa laki ng gastusin.
Bayarin, ilaw, bahay, tubig, internet, pagkain araw-araw. So hindi talaga. Kung hindi naman ako didiskarte din, wala din. Talagang mag-short, as in sobrang short na short.
Tumaas nga anya ang sahod ng 40 pesos nitong Hulyo, tumaas rin naman daw ang bilihin. Kaya kailangan pa anya ang mag-sideline.
Kasi kung hindi po ako magtitinda-tinda po, pagdating ng sahod, puro utang ang mangyayari. Kasi wala ring basic, walang daily income pag yung aasahan lang yung sahod.
Ganito din ang dilema ni Sheila na nauuwi lang daw ang kada payday sa gastos at bayarin day.
Excited kasi kailangan kong bayaran yung dues, <laughs> yung fees, yung payments. Kaya kailangan yung on time na makuha namin yung sahod. Yung Meralco, hindi kasi naghihintay yun eh. Kailangan bayaran mo siya on time. Kung hindi, wala kuryente. <laughs> Di ba?
Kayod kalabaw na nga anya siya at sumasideline rin para may pandagdag at huwag kapusin.
Siyempre, nag-work hard ka para mabigay mo, mapunuan mo. Pero kung tutuusin talaga, although above minimum na kami, hindi pa rin siya sapat.
Kaya naman muling lumalakas ang panawagan na wage hike gaya ng 150 pesos across the board na taas sahod na isinusulong ni Senate President Juan Miguel Zubiri, bagay na agad inalmahan ng ilang negosyante.
Itong recent increase of 40 pesos per day, okay?
Yes.
We will need to sell another 100 or 150,000 additional, just to cover the 40 pesos per day for the 50 employees.
Katwiran nila, mataas din ang presyo ng raw materials at production cost. Kaya pangamba nila ang consumer lang din ang magpasan ng dagdag sahod kung sakasakali.
Supermarkets need not increase prices if manufacturers don't increase their prices, except when cost of kuryente, salaries, no, which will affect all operations, not just the manufacturers but also retailers.
Mataas ang logistic cost natin. Sometimes due to the traffic, apparently we have, and all of these are passed on to them.
Okay? So they pass it to consumers.
Pero ang National Federation of Labor Union, KMU, duda na tataas lalo ang bilihin kung magkakaroon ng wage increase.
Pag tumaas yung sahod ng mga manggagawa, ang domino effect yan, mas hahatak yan para doon sa pagtataas ng ating, paglakas ng ating ekonomiya.
Paliwanag ng grupo,
Anumang pagtaas ng sahod, iyan ay ginagastos din, no, sa ospital, sa pabahay, sa iba't ibang sa serbisyo at iba't iba pa. So ibig sabihin, makakatulong pa nga yan yung pagtaas ng presyo, makakatulong pa nga yan yung pagtaas ng sahod doon sa pag-angkop nila, doon sa, sabihin natin tumataas ang presyo, talagang totoo naman.
sa ngayon nananatiling 610 pesos ang minimum wage ng NCR. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.